Ang matinding kaparusahan naghihintay sa mga taong ayaw makinig at ayaw sumunod sa salita ng Diyos. Karamihan sa mga tao ngayon kapag ini-invite para makinig sa salita ng Diyos, ang kadalasang sagot at dahilan ay, "Saka na lang, busy pa, iba na lang invite mo, isama mo na lang ako sa panalangin mo." Ilan lang sa mga madalas natin marinig sa mga tao na kapag ini-invite para makinig sa salita ng Diyos, ay iyon ang kanilang kadalasang sagot. Ang reason bakit pilit natin na sila ay ini-invite para makinig ng salita ng Diyos, upang maligtas at hindi maparusahan sa huling panahon. Basahin natin ang Matthew chapter 13 verses 40 to 42, kung paanong ang mga damo ay tinitipon at sinusunog, ganoon din ang mangyayari sa katapusan ng daigdig. Ipag-uutos ng Anak ng Tao sa kanyang mga anghel na tipunin nila mula sa kanyang kaharian ang lahat ng nagiging sanhi ng pagkakasala at ang lahat ng gumagawa ng masama. Ihahagis nila ang mga ito sa lumalagablab na pagan at doon ay mananangis sila at magngangalit ang kanilang mga ngipin, ngunit ang mga gumagawa ng matuwid ay magliliwanag na parang araw sa kaharian ng kanilang Ama. Makinig ang may pandinig. Amen. Nawa ay nakita po natin ang mangyayari sa atin kung tayo ay hindi makikinig, hindi susunod, at kung tayo ay hindi mapapabilang sa kaharian ng Diyos. Kaya naman upang tayo ay maligtas ating alamin ang kalooban ng Diyos, upang ito ay masunod at panampalatayaan. Alamin natin ito sa pamamagitan ng pag-aaral ng salita ng Diyos. Come and listen. For update please follow, like, comment and share. Thank you.